Once again, mga ka-idol, here we go. Malapit na pong matapos, mga ka-idol, yung project namin ni Mother at dito sa compound namin, mga ka-idol. Here we go. Kunting kembot na lang, mga ka-idol. Ayan. So, na-short tayo ng materialis, mga ka-idol. Ayan siya. So, bumili ako kanina pero baka bukas ng umaga pa i-deliver, mga ka-idol. Ayan, dito. Tapos dito naman sa kabila, mga ka-idol, gate na ito, mga ka-idol. Kulang tayo ng materialis, mga ka-idol. Hanggang dito yun, mga ka-idol. Alright, dito yan. Tapos ito, mga ka-idol, wawasakin ito, mga ka-idol, dito, papunta doon. Alright? Ayan. Kung makikita natin dito sa looban, mga ka-idol, oh, ayan. Galing, galing. Ayan. Alright. Ayan. Oh, ayan. Oo. Ayan.
Ang imong gate, sa glittering ba sa Reliosa family.
Ayan po. Ito po yung mga pinakamagaling namin na mga ano. Say hi, sir. Hi. Ayan. Ayun, yun yung engineer namin. Hindi lang basta-bastang engineer yan. Teacher din yan. Kahit ano po. Ah, grabe. Idol talaga ito si Bilas Rasid. Ayan po. Oh. Ayan. Pwede ka mag-artista, bro, ba? <laughs> Ayan na. Ayan si mother ko. Ayan. Anakins ko at saka si Hana. Oh, ayan. Oh. Hello. Hello, guys. Ah, ayan. So, Sharon naman. Ilang kuto na yan? Ah. <laughs> Ito na, mga ka-idol. Ah, hayaan mo, Ana, kay may discount man si mother kung magpunta siya doon sa ano, Jollibee at saka McDo. Sigurado na yan. Kasali ka doon. <laughs> Oh, senior, senior, di ba, bro? May discount yan. Ayan, mga ka-idol. Alright. Ito. Bukas na siguro ito, mga ka-idol. <laughs> At least ma, yung discount mapunta sa mga apo mo. Ayan. Here we go. Ayan, mga ka-idol. Ayan, galing, galing masyado, mga ka-idol. Ito, para sa gate ito, mga ka-idol. Ayan. Okay, ayan, mga ka-idol. Malapit na yung matapos. Kunting kembot na lang, mga ka-idol. Alright. So, maraming purpose pa ito, mga ka-idol, kung bakit ito yung plano namin, mga ka-idol, para sa susunod na mga generation namin, mga ka-idol. Alright? Kung kunwari lang, hindi na mahirapan maghati-hati, mga ka-idol. Doon man tayo papunta, mga ka-idol, di ba? Alright. Kung sa kwan pa, walang mang forever dito sa mundo. Pero, ating i-enjoy lang yung life natin, mga ka-idol. Ito yung ginawa ng bilas ko, mga ka-idol. Ayan.
Ito, kaya man natin gawin ito pero wala na tayong panahon mga ka-idol. Alright? So, yun. May panahon pa man siya para gumawa nito mga ka-idol. Ayan, ito siya. Tapos ito, mga materialis ko yan mga ka-idol. Alright? Yung magpapateresa na ako ngayon mga ka-idol pero napag-isipan namin mag-asawa ni wifey na unahin muna yung bakod dito sa harapan. Tapos sa likuran mga ka-idol, temporary kwan lang muna. Alright? Plain sheet o yung mga anong tawag dito? Itong mga yero. Ayan mga ka-idol, for today's video mga ka-idol, don't forget to subscribe. Don't forget, oops, malapit mo mahulog. Don't forget to subscribe my channel mga ka-idol. Click the notification bell, like and share. Alright? Sa isang like nyo lang at sa share nyo lang, makakatulong yan. Hayaan nyo, okay? Ang Diyos na ang bahala sa inyo. Pagdating ng araw, ako na rin po din ang siguro makakatulong din sa inyo na mag-like din and share sa inyo. Follow back lang din po. Okay? Makikita nyo ako sa Facebook, sa Threads, at saka sa YouTube. Alright? Yung YouTube ko mga ka-idol, Mukbangers White Ski TV. Okay? Yung ang pinakabago kong ano ha, YouTube channel mga ka-idol. Here we go. So for now, bye-bye na and God bless everyone. Hi Cooper! Say hi! Hello sir! Ayan. Ayan na siya. Ganda mga ka-idol. Alright. Ito. Bukas, may gate na si mother. May gate na kami dito. Yay! Yay! Alright. Okay. So, ayan. Bye for now. Bye-bye.